Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang maligayang Pasko ng pagkabuhay sa ating lahat. Sa araw na ito ng Easter na ginugunita natin ang pagbangon ni Jesus sa libingan. Nais kong basahin ang batayan ng ating pagbubulay-bulay sa araw na ito sa Juan 21 hanggang 18. Babasahin ko ang magandang balita Biblia ng Juan 21 hanggang 18. Madilim-dilim pa ng unang araw ng Sanlinggo, pumunta si Maria Magdalena sa libingan. Naratnan niyang naalis na ang batong nakatakip sa libingan. Dahil dito, patakbo siyang pumunta kay Simon Pedro at sa alagad na mahal ni Jesus at sinabi sa kanila, "Kinuha nila ang Panginoon mula sa libingan at hindi namin alam kung saan siya inilagay." Sina Pedro at ang nasabing alagad ay nagpunta sa libingan. Kapwa sila tumakbo, ngunit si Pedro'y naunahan noong isa. Yumuko ito at sumilip sa loob ng libingan, ngunit hindi pumasok. Nakita niyang nakalagay doon ang mga telang lino. Nang dumating si Simon Pedro, tuloy-tuloy itong pumasok sa libingan at nakita nito ang mga telang lino at ang panyong ibinalot sa ulo ni Jesus. Ang panyo ay hindi kasama ng mga telang lino, kundi hiwalay na nakatiklop sa isang tabi. Pumasok din ang alagad na naunang dumating at nakita niya ito at siya'y naniwala. Hindi pa nila nauunawaan noon na si Jesus ay kailangang muling mabuhay ayon sa kasulatan, at umuwi ang mga alagad sa kanilang mga tahanan. Ang Easter ay isang piyesta, isang selebrasyon, isang pagdiriwang. Sa anumang pagdiriwang, ang pansin ay nakasentro sa prosperity, sa kasaganaan, sa pagtatagumpay. Pagkatapos ng Second World War, bunga ng mga Pentecostal revivals, isinilang ang tinatawag na Prosperity Theology o the Health and Wealth Gospel na nagsasabing ang kalooban ng Diyos ay maging malusog at mayaman ang bawat tao. Ang sakit at kahirapan, ayon sa teolohiyang ito, ay bunga ng kasalanan. Saklaw ng prosperity ang mga sumusunod: emotional prosperity, Physical prosperity, mental prosperity, spiritual prosperity, and financial prosperity. Nais ba talaga ng Diyos na maranasan natin ang ganitong kasaganaan? Yes, of course. Sa Old Testament, ganito ang wika sa Jeremias 29:11, "Sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikasasama, kundi para sa inyong kabutihan. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa." Sa New Testament, sinabi ni Jesus sa Juan 10:10, "Naparito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay, buhay na masaganang lubos, bukas na punong-puno ng pag-asa, at buhay na masaganang lubos." Ang lahat ng ito'y manifestasyon ng prosperity, ng emotional, physical, mental, spiritual, and financial prosperity. Layon din pala ng Diyos na tayo'y maging malusog at masagana. Ang problema, inakala ng mga tao na ang prosperity ay matatagpuan sa 4 P's. 4 P's: people, possessions, positions, and power. Ngunit walang isa man sa mga ito ang sasapat. At kahit na nga pagsamasamahin ang lahat ng mga ito'y hindi pa rin sapat. Kulang pa rin, kapos pa rin upang maranasan ng tao ang isang bukas na punong-puno ng pag-asa, ang isang buhay na masaganang lubos. Karanasan ito ni David. Hanga sa kanya ang laksa-laksang mga tao. Mayaman siya, makapangyarihan, isang hari, ngunit hungkag ang kanyang buhay hanggang hindi niya isinuko ang kanyang sarili sa Diyos. Karanasan ito ng kanyang anak na si Solomon. Maraming asawa, pinakamatalino, pinakamayaman, pinakamakapangyarihang taong nabuhay sa buong mundo. Pero ganito ang wika niya sa Mangangaral 1:2, napakawalang kabuluhan, napakawalang kabuluhan, lahat ay walang kabuluhan. Ganyan ang larawan ng buhay ni Solomon hanggang hindi niya isinuko ang kanyang sarili sa Diyos. Karanasan din ito ni Pablo, isang tunay na Hudyo, mula sa lahi ni Benjamin at isang Pariseo, ngunit ang puso'y pinaghaharian ng galit at puot, walang kapanatagan kaunti man.
Yan ang kalagayan ni Pablo hanggang hindi niya isinusuko ang kanyang sarili kay Jesus. Ang pagsusuko ng sarili sa Panginoon, ang tunay na paglaya. Hindi pala komo nasa iyo ang four P's, people, possessions, positions, and power ay fulfilled ka na. Maaari pa ring manatiling hungkag at walang kabuluhan ang iyong buhay. Itinuturo sa atin ng kasaysayan ng pagbangon ni Jesus mula sa libingan na ang solusyon sa emptiness ay emptiness din. The solution to life's emptiness is the empty tomb, which is the historical evidence of the resurrection of Jesus Christ. Sa ibang religion, ang Diyos ay karaniwang inilalarawan bilang the everlasting empty one. Wika ng French skeptic na si Joseph Renan, "You Christians live in the fragrance of an empty tomb." Ang libingan ni Jesus ay humahalimuyak sa bango sapagkat wala roong katawang nabulok, wala roong bangkay na inuod. Katulad ni Jesus, kailangan din tayong dumaan sa empty tomb experience. Sa kasaysayan ni Jesus, ang libingan ay simbolo ng kapangyarihan ng Roman Empire at ng kapangyarihan ng kabiguan. Na ang empty tomb ay simbolo na hindi nailigtas ni Jesus ang sangkatauhan. Kung nanatili si Jesus sa loob ng libingan, ibig sabihin siya'y nabigo. Ngunit hindi nanatili si Jesus sa loob ng libingan, siya'y nabuhay, bumangon at lumabas ng libingan bilang katunayan na siya'y lubos at ganap na nagtagumpay. Naririto ang mga implikasyon sa atin ng empty tomb, ng libingang walang laman. Una, kailangang makaranas ang ating isip ng emptiness.
Ang emptiness ay ang sitwasyon ng dalisay na kamalayan kung saan ay iwinawaksi sa isip ang lahat ng negatibo, pangit at masamang bagay na tulad ng galit, inggit at pagnanasa na waring mga bulok na bangkay na nakaimbak sa ating isipan. Hanggang hindi natin na-empty ang ating isip mula sa mga ganitong bagay, hindi makakapasok ang presensya ng Diyos at hindi natin mararanasan ang isang bukas na punong-puno ng pag-asa at isang buhay na masaganang lubos. Anumang pagbabago ay nagsisimula sa pagbabago ng isip. Wika sa Roma 12:2, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Kailangan magkaroon ng space. Kailangan magkaroon ng espasyo para sa pagbabago sa pamamagitan ng pag-aalis sa isip ng mga bagay na hindi karapat-dapat at paglalagay rito ng mga bagay na karapat-dapat na katulad ng sinasabi sa Filipos 4:8. Lagi ninyong isaisip ang mga bagay na karapat-dapat at kapuri-puri, mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig at kagalang-galang. Fullness can only happen after emptiness. Ikalawa, habang puno ang ating isip ng mga haka-haka, ng mga personal biases and prejudices, magkakamali tayo ng mga desisyon at hakbang na magriresulta sa pag-aaksaya ng oras, lakas at pera. Ang tatlong babaeng dumalaw sa libingan, sina Maria Magdalena, Maria na ina ni Santiago at Salome, sapagkat buo na ang kanilang paniwala na si Jesus ay patay na, ay bumili ng pabango upang buhusan ng pabango ang bangkay ni Jesus. Ngunit wala sa libingan ang bangkay ni Jesus sapagkat siya'y muling nabuhay. It was an empty tomb.
Mahal ang pabangong pangbangkay. Ang perang matagal nilang pinaghirapan at inipon ay ipinambili nila ng isang bagay na hindi naman kailangan. Yun ay pag-aaksaya ng pera. Bumangon sila ng madaling araw pa lamang upang pumunta sa libingang walang laman. Yun ay napakalaking pag-aaksaya ng lakas. Buong magdamag silang iyak ng iyak sapagkat ang paniwala nila'y makikita nila ang bangkay ni Jesus. Yun ay pag-aaksaya ng luha. Tulad ng tatlong babaeng ito, marami tayong naaaksayang pera, lakas at luha kung hindi natin lilinisin ng ating mga isip ng mga haka-haka, ng mga personal biases and prejudices. We have to empty our mind so that it will be full. Magandang gabay ang three simple rules na ipinangaral ni John Wesley. Sabi niya, do no harm, do good, and stay in love with God. Hindi sapat na wala lamang tayong masamang gagawin, kailangang may gawin din tayong mabuti. At ang paggawa ng mabuti ay kailangang dikta ng pagmamahal natin sa Diyos. Ikatlo, hanggat hindi natin inaalis sa ating isip ang takot at pag-aalinlangan, hindi natin makikita ang katotohanan na siyang magpapalaya sa atin sa libingan ng kasinungalingan, pagbibintang at pagkatalo. Wika ni Jesus sa Juan 8:32, makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Pumasok si Maria Magdalena sa loob ng libingan na puno ang isip ng takot at pag-aalinlangan, kung kaya't kaharap na niya si Jesus ay hindi pa niya nakilala at napagbintangan pang ito ang hardinerong kumuha sa bangkay ni Jesus. Wika sa Juan 20:15, Ginoo, kung kayo po ang kumuha sa kanya, pakituro nga po ninyo sa akin kung saan ninyo siya inilagay at kukunin ko.
Katulad ni Maria Magdalena, makukulong tayo sa libingan ng kasinungalingan kung hindi maaalis sa ating isip ang takot at pag-aalinlangan. Sa panahon ngayon ng modern technology at social media, posibleng mabatay ang mga gagawin nating desisyon sa mga kasinungalingang pinaniwalaan nating katotohanan. May mga nagsasabi na walang absolute truth. Ang truth daw ay relative. Ibig sabihin, kung lubos na paniniwalaan ng isang tao ang katotohanan, yun ang katotohanan para sa kanya. Halimbawa, kung paniniwalaan ng isang lalaki na siya'y babae, babae siya at hindi lalaki. Sa maraming mga bansa ngayon, pagdating ng 18 years old ng isang tao, pwede na niyang piliin kung ano ang kanyang sex, ang kanyang gender. Samantalang ang sex o gender ay itinakda na ng Diyos sa panahon ng paglikha niya sa sangkatauhan. Wika sa Genesis 1:27, nilalang nga ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Sila'y kanyang nilikha na isang lalaki at isang babae. Sa mga application form ngayon ay may ganitong tanong: sex by birth, sex by preference. Bilang tagasunod ni Jesus, naniniwala tayong may absolute truth na hindi pwedeng baliin ng panahon. Ang absolute truth ay anumang itinuro at ipinamuhay ni Jesus. Anumang kaisipang labag sa katuruan ni Jesus ay hindi natin dapat tanggaping katotohanan tulad ng same-sex marriage. Wika ni Jesus sa Juan 14:6, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Kapag tayo'y lumihis sa aral at halimbawa ni Jesus, maliligaw tayo ng landas. Kapag tayo'y lumihis sa aral at halimbawa ni Jesus, mapapahamak ang ating buhay. Kailangang linisin natin ang ating isip ng mga aral na taliwas sa aral ni Jesus upang magkaroon tayo ng isang bukas na punong-puno ng pag-asa at isang buhay na masaganang lubos.
Ikaapat, maaaring ipahintulot ng Diyos na ma-empty ang ating bank account, ma-empty ang posisyong ating hinahawakan, ma-empty ang ating kapangyarihan, ma-empty tayo maging sa kaibigan. Ang ganitong emptiness ay magkukulong sa atin sa libingan ng pagkasiphayo at kawalang pag-asa. Hindi natin kayang palayain mula rito ang ating sarili. Ngunit kung mananatili tayong nagtitiwala sa Diyos, igugulong niya ang batong panakip sa ating libingan. Nang pumunta sina Maria at Magdalena, Maria na ina ni Salome at ina ni Santiago at Salome, na pinaglibingan kay Jesus, may isang bagay silang pinag-aalala. Ganito ang wika sa Marcos 16:3. Sino kaya ang maaari nating mapakiusapang magpagulong ng batong nakatakip sa pintuan ng libingan? Ngunit laking gulat nila pagdating nila ng libingan sapagkat naigulong na ang bato. Yan ang problema sa pag-aalala o worry. Inilalagay nito sa ating isipan ang mga bagay na lumilikha sa atin ng takot, gayong wala naman palang dapat ikatakot. Inaalala natin ang mga bagay na hindi naman pala dapat alalahanin, pinuproblema natin ang mga bagay na hindi naman pala dapat problemahin. Gayunman, pwedeng gawin ng Diyos na tayo'y i-empty upang magkaroon siya ng espasyo sa ating buhay, upang turuan tayong magdepende sa Kanya, upang subukan tayo kung hanggang saan ang ating katapatan sa Kanya. Si Job ay dumanas ng pagdurusang walang pangalawa. Beyond compare. Namatay ang lahat ng kanyang mga anak. Iniwan siya ng kanyang asawa. Naubos ang kanyang kayamanan. Nagkaroon siya ng nakadidiring sakit sa balat. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi pinanghinaan si Job ng kanyang pananampalataya na natili siyang tapat sa Diyos. Kaya nga doon sa Job 13:15, ang sabi niya, "Though he slay me, yet will I trust in Him." Kahit na ako'y patayin niya, ay magtitiwala pa rin ako sa Diyos. Dahil dito, ibinalik ng Diyos ng doble. Hindi lang binalik ha, ng gaya ng dati, kundi ibinalik ng doble ang lahat ng nawala kay Job.
Mula sa emptiness, naranasan ni Job ang fullness. Ikalima, matapos tayong hanguin ng Diyos mula sa emptiness tungo sa fullness, matapos tayong ilabas sa libingan ng kabiguan at kapaitan ng buhay, ang tamang tugon ay ibahagi sa iba ang mabuting balita ng pagliligtas ni Jesus. Ganito ang wika sa 1:20-18. Kaya't si Maria Magdalena ay pumunta sa mga alagad at ibinalita sa kanila, nakita ko ang Panginoon. Kung nakita mo ang pagkilos ng mga kamay ni Jesus sa sandali ng kawalan, ibalita mo sa iba. Kung nadama mo ang pagyakap ni Jesus sa sandali ng mabigat na karamdaman, ibalita mo sa iba. Kung narinig mo ang tinig ni Jesus sa sandali ng pagkatakot, ibalita mo sa iba. Kung nalasahan mo ang tamis ng pagmamahal ni Jesus sa sandali ng pagtalikod ng mga kaibigan, ibalita mo sa iba. Naway masabi mo, masabi natin, ang winika ni Pedro at Juan nang sila'y nililitis ng makapangyarihang Sanedrin na nasusulat sa Gawa 4:20. Hindi maaaring hindi namin ipahayag ang aming nakita at narinig. From emptiness to fullness. Ito ang teolohiya ng libingang walang laman. The empty tomb is the greatest historical evidence that Jesus rose from the dead. Yes, Jesus, our Jesus is alive. Nilupig niya ang kamatayan upang bigyan tayo ng isang bukas na punong-puno ng pag-asa at ng isang buhay na masaganang lubos. From emptiness to fullness. Tayo'y manalangin. O banal naming Diyos, maraming marami pong salamat na ibinangon mo sa libingan ang aming Panginoong Kristo, kung kaya't siya'y nagtagumpay na kami mailigtas. Panginoon, tulungan niyo po kami. Ibangon niyo rin po kami mula sa libingan ng aming buhay Libingan ng pagkatakot, libingan ng pag-alinlangan, libingan ng kawalang pag-asa. Sapagkat si Jesus na aming Panginoon ay buhay, mananatiling buhay ang aming pag-asa. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.